Yung pala naman kay G M na one month wipe lang. Pang isahin buwan lang, oh, toy. Bahala na, no.
One tan, ano?
Ang lalaki, oh. Na.
One month.
<laughs> Iyak ka.
Yar, yaring Japan.
Ay, gamit na gamit.
<laughs> Oh, yaring Japan ba?
Yaring Japan.
Matibay sa gamit.
Matibay.
Ah, ay, putag.
Matining.
<laughs> Magaling nga pala kay G M na yun.
Gamit na gamit.
Wag China, ano, sira agad, ano.
Ay, sira agad isang gamit.
Ay, kahit yung pala palit, lipat-lipat ay pwede. Para sa pyesa.
Ay, pwede. Pwede.
Uh, maghuhukay po naman tayo ngayon ng kamote. Oh, yan, oh. Tama-tama po, kasama natin si G M. At saka si Ken. Ah, puyog na puyog kayo, ah.
Hello po.
Saan kayo galing?
Ah, bawasan kayo galing, ha?
Naglampungan.
<laughs>
Mapilay.
Pilay nga yung malaki. Minsan pa yan. Ha? Ba't kaya? Hilutin mo nga, Jim. Maghilot ka naman, ah. Siya nga, maghilot yan si Jim. Oo. O, ito, ang daming ano, pananim pala. Biyahe na, ano, na gana rin.
Pananim.
Unahin mo na yung kain at baka magkatangain ay.
Saan na?
Huwag ka nang mawawala.
Ay, yung, ay, tubo na uli yung aming inano eh.
Makamuti na uli, puro tanga naman. Laway din ang mama.
Hindi na natanggal yung tag doon.
Kunoy, lakad doon.
Kumunoy.
Yan, tabanan ng lupa dito. Talungan.
Dalawang. Tangain. Ay, tangain. Bini.
Ano ko, Iter? Ay, meron na rin tabi.
Pero nga,
Ay, baka matabunan.
hindi, yung papalitan ko para din yung tapan ako na eh.
Ay, hala, dali. Ya, si Kuya Iter po. Anong, kumusta na ko, Peter?
Ang ganda naman, oh.
Ha?
Ang ganda lasa.
Magaganda rin.
Kaya lang, yung hindi ganang malalaki, maliliit.
Ay, ayos na yan. Ah, gagara.
Buti iba ang balat nito, makinis kaysa doon. Yun.
Oh, ay, katabi, oh, ay, katabi. Basta katabi. Ng ano, nung kamutihan din.
Yun ay ang balat ay maraming kunay, maraming tama ng maninira.
Mm.
Pare magandang kunay ang balat. Parang muraing-muraing pa ito ah.
Hindi, pare-pares yan.
Sabay ito itanim.
Oo, magsing edad yan. Maghapon ng pag-ita na yan.
Hindi umabot sa laki ng isa. Yun, yung kabila.
Magtutubig na pati dito. Hindi pa naman nagkatubig, ano.
Hindi naman ito nagkatubig eh. What maliit pa ito.
Yan, ang ganda pagka umulan.
Buti parang ito, parang ito murang-mura pa.
Malambot-lambot ang lupa, ano ha.
Parang hindi ito kasabay ng itanim.
Kasabay.
Sabay ito.
Mm. Hindi kaya nagmuray umulan. Nagkakaugat, oh.
Hindi, maliliit. Yun yan laki. Isa.
Mataba doon ang lupa.
Yun, may pa. Hindi ko kaya pwede unahin na rin. Di na ang tabon na eh. Maipon niya din sa gitna. Aring ko na, aring katawan na.
Talaga mayroong hindi lumaman yan. Oo, ay mahi, para
Mm. Ewan ko din nga lang ano ah.
hindi yan talagang kunay na pananim na magandang kunay, yung medyo magulang-gulang.
Pero pare-pares lang ito eh.
Yung isa inalaki, ang puno ng lalaki ay yung are, are maganda-gandang pananim.
Hindi, iba ang lupa dito. Ito mo di buyas oh.
Mas mas maganda nga ito itong buyas ay kaysa doon.
Kaya,
Hmm, maganda ang buyas ano. Amo kapag maganda ang otoy, amo kapag maganda ang pananim mo.
buyaso nga yung kabila. Hoy, buyaso yung kabila.
Alin?
Yun.
Amo ka mas maganda ang pag maganda ang kunay ang pag maganda ang katawan ng pananim.
Pero marami namang good ngayon. No? Di na kami sa kanto ha, Kuya Iter.
Oh, ako'y di na balik pag ano.
Oo, ari pa po ang aming hukayin. Oh. Tatlong luang pa. Katapos ay isa, dalawa.
Kalahati.
Yung kabila pa, no?
Hmm, tatlo lang kalahati.
Tres media. O, meron yan sa tabi. Babakbakan mo ba kayo?
Ha?
Meron yan sa tabi.
Iikutan ko ah.
<laughs> Ano ito, may laman na.
Oo, doon.
Quality ano. Ah, uh, delikado yung itak ni Jim. Gusto gagawin dalawang ba akong aking puwit. Ito mo. Tihayan, tihaya. <laughs> Jim mo. Uy, delikado. Pag naupuan ko. Ah, ay.
Oh.
Magdadalawang bak na aking puwit. Ano, <laughs> ano?
Maigit, mabilis.
<laughs>
Maigit, mabilis.
Yung isa daan ng kanin, yung isa daan ng ulam. <laughs>
Yan, ay
Maigit nakasegregate.
Wala naman.
Aba, magaling din. English spoken na rin batang ari ah. Ano school ba pinag-aralan mo, Jim? Ha?
Ito ang Tagalog.
Elementary ba o college? Ha?
Kailangan sa kalye ko na napulo.
<laughs>
Natipid ko ba kanina?
Isa-isa rin eh.
Gagawin science yung aking ano ay.
Kahit
Dudublihin ang biyak ay.
kahit math.
one plus one, ganun.
one plus one equals two. two ba?
eleven.
<laughs>
May, may tampo ka sa akin eh. Huwag mo sa akin.
Wala, hindi natampo. Nangiti lang.
Yan, ang cute pala ng kamuti dito.
Makit nga. Hindi kumikay.
Kulay pula.
May lipstick yan ay.
Hmm. Naka-makeup pa nga. Tamot na mo mula pagka-flash on.
Ah, quality. Uboy na maano, puro gat oh. Puro rot. Root crop. Yan tuloy. Root ang lumama, ang lumabas. Root crop daw ay.
Mhm.
Yun.
Anak ng anak ng kamuti.
<laughs> Anak ng kamuti.
Anak ng magkakamuti. Kung ako ang papipiliin, ang pipiliin ko ay anak ng magkakamuti.
Pipiliin ko'y siya.
Ito tatagbago.
Dukdukan kami. Yun ang usong kanta ngayon na ano.
Takanta kita. Ito, ito.
Hmm, dali. Go, go ahead.
Go ahead. Ay, paano naman? Nasa bibig.
Go to mouth.
Yun.
Aba, kita mo naman yan. Saan mo, saan mo natutunang napag-aralan yan?
Mga puto.
College, elementary.
Ay, di. Tanda mo, no, tanda mo nung tayo nag-college.
Daycare.
Mm. Na parang tayo elementary lang nun.
Ayun.
<laughs>
Hindi naman tayo nag-college. Ay, tanda mo nung tayo nag-aral.
Tanda mo na tayo, natandaan mo.
<laughs>
Ah, laking hantik Jimmy sa pigi mo. Laki.
Ah, ma-ouch yan.
Ay.
Maaray yan.
Ma-ouch. Tamang aray.
Uy, Pilipi Pilipino ka rin pala.
Naay po, kamote. Tayo po pa.
<laughs> Sabihin mo naman.
Harvest tayo ng kamote.
Pero magaling. Ano ba variety yan? Variety kamote.
Iwan.
Iwan.
Ah, ah, puro ano, puro tanga.
Iwan.
Ah, ah. Hmm.
Iwan ko lang.
Matigas din yung tanga.
Hindi ko niya alam kung kaya ko ba.
Ang
Pag yan udah.
Pagpag
Ang, ang vlog po natin, ano, palipat-lipat lang sa kamote, sa ano, kasi oh, yan yung mga madalas na harvest natin ngayon.
Ito yung meron tayo.
Bulok pa rin ang bumagyo pa. Bumulok.
Tamo, hindi mo ma-vlog yung wala tayo.
Aba, mayroon mag-vlog ng wala. Ipa-vlog mo yung hindi atin.
Uy, patanggal naman na nito.
Sa kapitbahay.
Pupulin mo na.
Ano ba yan?
Ayos na.
Ay, ako naman.
Yan.
Yan, sorry, sorry mo.
Hindi marunong. Nasa nakakaitak.
<laughs>
Yaw.
<laughs> Tamon.
Uy,
Nakuha na tamon. Ito eh, halokwa yun. Baka ano eh.
Akin namin ang tangain.
yung mga tinatanga-tanga.
Kamote.
Yung wala na.
Ari, ang malakang laman.
Daw. Daw. Ay,
Hmm. Sabi niya sa inyo.
Are.
Hindi nakuha ng patayo ah. Paupo. <laughs> Hindi makuha yung paghukay ng patayo. Tira naman ng paupo.
Akin yun. Patayo naman yun ah.
Parang nga ba maliliit dito ang laman ano?
Pantayo eh.
Hmm, maliliit.
Tunaw yung malaki.
Ano? Ano?
Kaya pala ka. Ano sa kabila?
Madami rin po naman yan. Madami na rin na oh. Yari isang timba.
Maliliit lang. Sabi ko.
Ay, matatabunan nga ito yan nasa tabi. Parang ito yung magsabay-sabay magsintanim ay. May maliit, may malaki, tapos tinatanga na ho yung iba eh. Hmm.
Wala man lang din hindi na kung maninira.
Ha?
Walang walang maninira.
Walang ano dyan, walang
Walang may tanga. Kahit isa.
magaling ano. Narin eh, katabi ay. Hmm. Amoy tanga ay.
Yan.
Hmm.
Yan oh.
Yan oh. Ah, ay.
Mamaya huwag ka na sa akin dumating.
Pusit ay oh.
Kilala na.
Hmm. Tagtanga. Yun, oh, laki oh.
Yun.
Mare, ah, siguradong maganda oh. Ay, kung gana rin naman ay. Pasurtihan din po, may maliit, may malaki oh. Aba, tamo oh. Good size.
Ilang buwan ba kayo isang pagganto?
Tatlo, one hundred days. Pag yung may money nila, kahit dalawang buwan, tirahin mo na.
Hmm. Kaya na na.
Mm, pag may nanliligaw na iba, tirahin mo na agad.
Hmm.
Maunahan ka nun.
Hmm. Hindi mo pag nauna yan.
<laughs> Oo.
Lamang-lamang.
Lamang-lamang sa purse.
<laughs>
<laughs>
Disqualified ka. Inunahan mo yung person.
Lamang sa purse.
Basta tatlong buwan.
Ay, siyam na buwan ako.
<laughs>
Ito ka nga lang yan. Sabi ni Ate Riddick, pitong buwan lang daw si Jim.
Ha? Ah, pitong buwan lang mo si Jim.
Kaya pala doon na nang... <laughs>
Basta pag yun ay ano, pag nadili yung Jim asawa mo ay. <laughs> Tapos, nadili yung umuwi sa inyo. <laughs> Pero iba? <laughs> Ha?
Sabi nga kuya said, ang hindi lumingon sa pinanggalingan.
Ay, di makakarating sa panununan.
Hindi, may iba na yan.
Ah, ay tapos G M.
<laughs> Ay.
Hindi pa, hindi na pala ito nauwi.
Hindi.
Ah, ay.
Paano uwi? Ayaw nga po uwi ni G M.
Yung ba'y ganun?
Tapos magagalit, hindi daw umuwi sa kanya.
Yung pala naman kay G M na one month wipe lang.
<laughs>
Pang isahin buwan lang, utoy. Bahala na, no?
One month, ano?
Ang lalaki, oh. Na?
One month.
<laughs> Iyak ka.
Yar, yaring Japan.
Ay, gamit na gamit.
<laughs> Ah, yaring Japan ba?
Yaring Japan.
Matibay sa gamit.
Matibay.
Ah, ay, putag.
Matining.
<laughs> Magaling nga pala kay G M na yun.
Gamit na gamit.
Wag China, ano, sira agad, ano.
Ay, sira agad isang gamit.
Ay, kahit yung pala palit, lipat-lipat ay pwede. Parang sa pyesa.
Ay, pwede. Pwede.
Ng G M.
Yaring.
Joke lang po yun. Baka sabihin naman, abay, gusto mo pala made in Japan para kahit saan ikabit pwede.
Hmm.
Matibay.
Ganon bagay pyesa.
Magaling sa gamit.
<laughs>
Matining.
Parang kabayo. <laughs> Gamit. Kastanya ng sunog.
Kung ako ang papipiliin, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko ay made Japan.
Ko'y iba.
<laughs> Gamit niya, gamit ko, gamitan kami.
Sarap sarap.
<laughs> Charap charap. Ang gagamitin ko ay yung made in Japan.
Ang Japan.
<laughs> Wag China, isang gamit.
Ay, di ba?
Tapon agad. Aba, isang...
Lugi na lugi pa.
Kung ako ay mag-aasawa,
Ba may matibay na nagawa ang ano, China.
ano, matagal, <laughs> tumagal baka.
Tumagal. COVID.
Yo.
Ilang taon yun.
Ang laki na rin utoy, oh. Kita mo na nga, oh.
How many years? How many times?
Aasawahin mo, made in Japan.
Yun.
Pangmatagalan.
Saan nga ba yung pang matagalan? Parang may ibang yata yun, ano?
Ay, sa Japan, hindi yung sa mga pyesa ng sasakyan, made in Japan.
Pang mata. Hmm.
Mm-hmm.
Para kahit laging gamit na gamit ay talagang matibay, tumatagal.
Lagi gamit.
Pag sa asawa naman ay made in ano ay.
Made in Japan na.
Made in Japan ay ang dami na gamit.
<laughs> Lugi na may own.
Tapos, yung disclaimer lang po ha, for entertainment only.
Ay, garage.
Buhay ito G M. <laughs> Napahiya na pala si G M.
Ano ba?
<laughs>
Alam Ano naman?
Bayahin na na G M.
Mahigit.
Kantahan mo na lang.
Mahigit sikat.
Oo. Kung ako'y mag-aasawa, hindi ko nakita asawa ng G M.
Oh.
Nakita mo kin?
Nakita ko. Isang beses.
<laughs>
Oh.
Hindi nakita mo yung kumpare.
Tinatago ko ngayon. Ba't nakita nyo?
<laughs> Hindi ako natingin.
Ay, big, ano ba yung iba?
Napikit pati ako.
Made in Japan.
Surplus ba?
<laughs> Mitsubishi.
Yung asawa mo? Yung pala, hindi, aba, anong nakagat ka lang?
Aray ko! Antik.
Ano ba?
Ah, ay, yung pala, hindi pala matibay.
Ano?
Kaya pala sabi, made in Japan.
Oh.
Surplus. Surplus ba yung asawa mo?
Surplus.
Ay, putang gala naman pala, ha?
Rosie, gaya lang. Rosie, gaya lang.
<laughs> Si G M po, naghahanap ng ano, yung pangmatibayan. Wala naman na, surplus pala naman ay, ano to eh.
Gusto yung, gusto yung Mitsubishi.
Hindi yaman ha.
<laughs>
O kaya Hanabishi.
Ala.
Kay Kuya Will. <laughs> Kay Kuya Will Kalalaki.
<laughs>
Gusto mo mga ganun tatak.
Yun po na may ami joke laang ha. Wala pong ano, pag naano nga ng G M yun ay tapos. Ka G M iyak. Nagkangingiti.
Ano ba rin? Ano sabi mo?
Tatlong bilyon ng tao sa mundong to. Mag-iiyak kasi isang tao. Palitan ng bago yan.
Ah, ah.
Yo?
Tatlong milyon ng tao sa mundo, iyak sa isang tao.
Uh.
Yun.
Ay, pero tatlong milyon ng tao sa mundo, si G M lang yung nabigo. <laughs> Bawi din.
Birthday.
Bawi din.
Nako, Maji.
Buti pa yung aso, uling-uli.
Chu. Chu, ano? Chu, chu.
Eh, nahalik.
Hmm, basang-basa naman ay, nahalik kayo. Chu.
Nahalik sa mga viewers.
Hmm, chu. Kiss daw sa mga viewers, kiss.
Hi.
Ang laki na, no? Kita mo naman yan, eh.
Kaya dati malit yan.
Mm-mm. Alagang ano yan, eh.
Alagang tanga.
<laughs> Alagang nido yan, eh.
<laughs> Alagang tanga.
Alag.
Lalaki na rin utoy, oh, ah, ah.
Alagang, alagang tangan, hindi no.
Utoy daw, ari. <laughs> Alagang tangain na, eh. <laughs> Ay, ari, puro tanga, utoy. Kita mo.
Ay,
Ito rin bikain. Testing mo daw. Hindi ko may panabas. Ah, kamay mo, baka malas. Ah, ah. Tapon na dyan sa kahangga.
ay, hindi ah.
What?
Oh.
Beautify.
Beautify.
Ay, dali, tabi. Nagagawa tayo ng R R. Tataka yung dalahan. Wala po kayo nakikitang tanga. Ah, natumawag na ito. Puro tanga. Yun, ang gusto ko. Natawag. Kala ko i-order uli eh.
<laughs> Tangain.
May nandadagit din utoy dito. Tiyan mo. Pinagputulan niya ng laman eh.
Hmm.
Hmm. Siguro ba may na-testing?
Hindi siguro may natutuwa.
Hmm.
Kala ko ng kamot yan. Ari. Hindi mo makain.
Natikim din.
Hindi makain.
Kahit tangain.
Madalang naman, hindi naman nilahat. Oh, ah, ah.
At kung ako ay mag-aasawa, ano Jim? Arpi kanta lang. Ang pipiliin ko ay made in Japan para mas matibay sa gamit. Ano Jim?
Hmm.
Hindi lulubay.
Hindi lulubay.
Subok na.
Subok.
Subok na sa Palawan Express.
<laughs>
Walang tustos balungkot.
Palatastas pala.
Sa
Escape pala. Escape. Palawan Express pala.
dito ka na sa Made in Japan.
Yan, no?
Mas mabilis.
<laughs>
Mas mabisa.
Mas mabilis.
Mas magaling sa gamit.
Made in Japan. Kahit laging gamitin.
Made in Japan. Sa Palawan Express.
Ah, pagkadaming ano na rin, yung tunga ay. Uy, oh, lahat, puro.
Hindi, may sa'yo balat ka na.
Na Eric, totoo na utoy.
Tunay na yan.
Eh, eh, tunay.
Wala nang halong joke. Bubiro.
Tunay na tunay ari oh.
Ayan. Ay, kita na.
Oh, ay.
Ano kaya?
Ang pipiliin ko.
Ano kaya nakain yan? Ano? Ay, uhod ano.
Oo, tapos nalipad ah.
Ah, mm, nalipad.
Siya nga, yung parang umang.
Umang.
Mm.
Umang darling.
Lalaki. Oh.
Pare, kalasing wala na ako kuwat. Ang bilis mo.
Dalian-dalian si G M, pauwi pa yan.
Ha? Hindi, wala. Ang bilis mo yata.
Wala nga.
Para wala <laughs> na ako kuha.
Hindi ganun talaga bagay mo surplus.
Ayun.
Ano bilis?
Mabilis. <laughs> Mabilis masira.
Mabilis maglaho. Mabilis maglaho.
Mabilis masira. <laughs>
Magaling si G M aba. Butong-buto na eh. Ya, yari.
Butong-buto na yan, oh.
Wala tayong magagawa talaga ang kapalaran.
Nakadali naman pala ng isang...
Ika nga'y pagsubok one, pagsubok two.
Ah, meron palang ganun.
Hmm.
Plan A, Plan B.
Hmm, testing.
Testing. Baka mabukya ay.
Teng kuntunan.
Ara na po ang aming harvest oh. Nandun pa po si Kuya Peter. Oh.
Kuya Peter.
Madami na rin ano ito eh.
Sabi eh.
Oo.
Iisipan ko pa rin gabi.
Ops, ops, ops. Tama na.
Malalaki yan.
Oo, ang gumawa ng kanta.
Subali. Ano nga ba kantang yun? <laughs> Lagi na lang sa isip.
Iya.
<laughs> Ako ah, medyo pagaw lang ako ngayon.
Di ba man tanan? Oh.
Ako ang kumanta na na ngayon ah. Hindi ko lang ako sino nag-compose. Ginaya ko lang yun eh.
You are repetitive.
<laughs> Sandaling tanggapin mo.
Tanggapin mo.
<laughs> Yari si Jim.
You so repetitive.
Para sa'yo.
Para sa iyo. <laughs> Alam mo.
<laughs> Para ka mano pa kayo kanta rin ha. Nahanap ng hangganan. Ay! Hello!
Ay, buhay!
May tono aking boses. Ah! Sa mga <laughs> pangako,
Nasama sa ano ko.
tayo lang dalawa sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa isip ko.
Aba.
Ay, yari naman, Jim.
Yari mong kalasagi.
<laughs> Parimulyas lang yun.
Lumalaki.
Ikaw lamang habang ako'y nabubuhay.
Yo.
Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Hello, hello, mic test pala ang po yun.
This.
Ha? <laughs> Uy, mic test pala yun.
Oh, mic test. Hello, hello, hello.
Madami rin.
Ah? Ay. Nangungumusta na?
<laughs>
Ah, iba yung kanyang mahal.
Naawit din pala yan, ano? Paikutan mo yan isang red doors at labas ang ano na yan.
Dapat sa tanga.
<laughs> Labas ang tangain niyan.
Ay, putik.